You call me señorita. I wish I could pretend.
J M Fyang, ang estado nila. Eto pala sila, ang dalawang past relationship ni J M Ibarra. In fairness, sa Piloto B ng Quezon. Obvious, na di siya gaya ng iba. Napapalit-palit ng girlfriend. Stick to one talaga, ang J M Ibarra. Ano pa ang hahanapin sa isang J M Ibarra? Bukod sa gwapo na, responsableng kapatid, at anak. At wow, grabe makapag-alaga, pag pinapahalagahan niya ang isang babae. At inaamin niya naman ito, na seloso siya. Sa naging first girlfriend ni J M Ibarra, ay umabot ito ng seven years. At ang pangalawa, ay umabot din ito ng three years. And take note guys, pag si J M nasa isang relasyon, never ito naghanap pa ng iba. Ideal boyfriend na maituturing si J M Ibarra. At sa nakikita natin ngayon, sa past relationship ni Ibarra, bet na bet niya talaga ang mestisahin at skinny. So alam na this, but ganun na lang ang pagpapahalaga niya kay Fyang Smith. Si Fyang ay very special, ang turing ni J M. Very deep talaga ang J M Fyang. Di man nila maamin sa publiko. Pero ramdam ito ng mga fans. Mas ginagawa ni J M ang nararamdaman niya through actions. Iyan din ang inamin niya noon sa B N K, ayon sa kanya. Di siya ma-voice out sa nafe-feel nito. Pero pinapakita na lang niya ito through actions. So guys, may clue na kayo.
Yeah, yeah, yeah.